Yun ang train ng ate ko.
Ako may-ari. See?
Sayang, hindi nadali yung isa.
<laughs> Sobra. Ay, kasya pa kaya ako?
Pwede pa. Punta kami superstore.
Huh? Okay.
Ay, ate ko nag-drive. Naks. <laughs> Wala pa rin akong trabaho.
<laughs> May balat sa puwet.
Wisit. Babalik na sana ako sa milestone eh. Kaso, ayaw. Ayaw nung papalitan. Hi, Carl! Kamusta? <laughs> Ito si Daddy uli.
Ano yung pinapadala mo?
Mm-mm.
In-email mo lang?
Yeah.
<coughs>
Ano na, usong voice tape.
Ha?
<laughs> Dati voice tape, di ba?
<laughs> Ngayon, video na.
Oo.
Mas high-tech nga ngayon eh. Kaya mas parang mas okay mag-upload kasi.
Yeah, hindi na nga masyadong
Hindi masyado. Ate, voice tape yun.
minsan di pa makakarating. <laughs> Ayan, ito papuntang superstore.
<clears throat> Tsaka dati sulat.
Yeah, oo.
Susulat. Susulat ka pa.
Sulat.
Ah! Go!
Lapit lang, superstore. Ka-grocery kami. <laughs> Oh, sige, bye-bye muna. Bye-bye. <laughs>
Sige, apply mo. <clears throat>